Good morning, guys! Good morning! Ayan guys, kain tayo. Nakabili ako ng pansit. Halagang 50 pesos guys at napakarami. 25 pesos ang isang order. Ayan, bumili ako ng dalawang order guys. And ayan, magtitimpla tayo ng kape. Yung aming kape ay dalawang klase guys. Isang gold at saka isang Nescafe lang na ano, plain. Ito Nescafe Gold. Kasi ano, yung aking anak siya ang nagtitimpla nito sa madaling araw. Magtitimpla na ng aking coffee. Yung aking my loves ay tulog pa. So pagkagising nun, maghanap agad yun ng kapeng matamis guys. Ayan. Ayoko talaga ng kapeng matamis. Yung aking my loves, matamis siyang magkape. Kaya kami ay hindi magkasundo sa kape. Ako ang nagtitimpla ng kape ko minsan. Pag nagpapatimpla ako sa kanya ng kape ay napakatamis. Hindi ko siya gusto guys. Kaya ano, ayan ako. And guys, may tinapay din kami. Wala kamatayang tinapay. Ayan ang aking ano pagkain. Pansit, this is it.